Magandang umaga po mga kababayan, ang inyong lingkod po, Coyyong Vlogs. At uh, ngayong umaga po ay meron po tayong tatlong puno ng kakao na ating pag-aaralan. At kung inyong maaalala, meron po ako sa inyong ipakit, pinakita noong nakaraan na isang puno ng kakao. At uh, ngayong umaga nga po mga kababayan ay ating pong pag-aralan itong tatlong puno ng kakao. Tara po mga kababayan, puntahan, puntahan na po natin. At yan nga po mga kababayan, ito po yung puno ng kakao na ipinakita ko sa inyo noong nakaraan. Ayan nga po mga kababayan. Yan po siya. At kung inyong mapapansin, napakadami na po ng dahon palibot dito sa may puno ng kakao na ating pinutol noong nakaraan. At yan nga po ay yung epekto ng ating pagputol sa kanyang mga sanga pagkatapos po anihin. Yan po mga kababayan. At ngayon nga po ay ating puntahan itong isang puno ng kakao na pinutol ko po yung kanyang mga sanga mga dalawang linggo na ang nakakaraan mga kababayan. At yan nga po mga kababayan. Ito po ay matanda ng puno ng kakao na kung saan, kung inyong napapansin, ay marami na din siyang puno magmula sa ilalim hanggang sa taas mga kababayan. Kaya lang po, kung ating papansinin itong puno ng kakao, eh masyado na siyang mataas mga kababayan. Ayan o. Sobrang taas na mga kababayan. Yan. At ang hindi magandang epekto niyan mga kababayan, pagka hinayaan natin na sobrang taas ng punong ng ating kakao, ay tayo po ay mahihirapan kung oras na ng anihan. Kaya nga po, minabuti kong putulin yung mga sanga mga kababayan at ating nga pong pag-aaralan ngayong umaga. Kung inyong makikita mga kababayan, eh wala pa pong malalaking dahon dahil nga po Wala pang tumutubo mga kababayan. Pero kung ating lapitan mga kababayan, itong puno ng kakao na ating pinutol ng mga sanga ay mga, may mga umuusbong na ulit na masanga dito sa may mismong puno mga kababayan. At ayan nga po, oh, tulad niyan, palibot po sa kanyang puno mga kababayan. Ayan pa. Yan po. Yan. Yan pong itsura ng dahon mga kababayan o sanga na umuusbong, at pagka yan habang tumatagal ay unti-unti na siyang nabubuo na talagang panibagong sanga mga kababayan. Ayan o. Yan po yung itsura ng sanga natutubo ulit dito sa may mga pangunahing puno pagka ating pinutol yung pangunahing mga puno o kaya mga sanga ng ating mga prutas mga kababayan. At uh, sa punto pong ito, ating pong pupuntahan yung mga iba nating puno o yung pangatlong puno na ating pag-aaralan ngayong umaga mga kababayan. Dito na naman po sa kabilang dulo mga kababayan ay ating puntahan yung isa pang puno ng kakao na ating pag-aaralan ngayon mga kababayan. At uh, itong puno na to mga kababayan ay aking pong pinutol ang mga sanga mahigit isang buwan na ang nakakaraan mga kababayan. At yan nga po mga kababayan ang itsura ng puno ng kakao na aking pinutol. Ano, kung inyong napapansin, mas marami na po siyang malalaking mga dahon at saka sanga na umusbong ulit pagkatapos nating putulin. At kung inyong mapapansin mga kababayan, itong puno na to, kahit na siya iisa lang, kapansin-pansin na nakapalibot sa buong puno yung mga panibagong sanga na tumubo mga kababayan. At uh, atin nga pong bibilangin kung ilan ang sanga na pumu- tumubo dito lang sa bandang itaas ng naputol na puno mga kababayan. At yan nga po, ito po mga kababayan, isa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, dalawampu, dalawamput isa, dalawamput dalawa, dalawamput tatlo. Dalawamput tatlo po mga kababayan na sanga ang kanyang naibigay pagkatapos nating putulin mga kababayan. Doon lamang po sa bandang itaas ng putol na puno mga kababayan. At kung inyong titignan, magmula dito sa taas hanggang sa pinakababa ng puno mga kababayan, eh kung ating susumahin ay baka meron siyang mahigit kwarenta o hanggang singkwenta na panibagong sanga na bagong usbong mga kababayan. At kung yan ay mabubuhay, eh ibig sabihin mas dadami na naman yung sanga at hindi masyadong mataas mga kababayan. Katulad din dito sa kabilang puno mga kababayan ay ganun din ang itsura at uh, yung naging resulta mga kababayan. At tulad nga ng sinasabi ko, kung yan ay uh, mabubuhay lahat yung kanyang sanga, pagdating ng anihan mga kababayan, eh mas marami siyang maibibigay na bunga at marami ring parte ng kanyang katawan na kung saan bubunga po yung ating puno ng kakao. Sa madalit sabi mga kaibigan, kung ating pinutol yung sanga ng ating puno ng kakao pagkatapos nating anihin, eh magbibigay siya ng mga panibagong sanga na kung saan mas dadami pa yung parte ng kanyang katawan na kanyang uh, paglalagyan o pagtutubuan ng bunga mga kababayan. At yan nga po ang magandang epekto ng tinatawag na pruning sa ating mga prutas mga kababayan. At uh, yan nga po, sana sa umagang ito mga kababayan ay nakapagbigay ako ng uh, konting impormasyon at kaalaman sa mga kasamahan natin at kababayan na mahilig magtanim ng kahit na anong klaseng prutas. At sa susunod po mga kababayan ay uh, aking pong ipapakita sa inyo yung iba't ibang teknik po ng pagtatanim para po hindi tumaas masyado yung ating mga pananim na prutas. At uh, yan lang po mga kababayan, sana po nag-enjoy kayo sa panonood. At uh, palambing lang po na pag-subscribe po itong ating channel, like and share po at hit na din ng notification bell. Baka sakali pong mabigyan ng pagkakataon na lumaki itong ating channel. Yun lang po. God bless at uh, bye-bye.